So ngayon ay October 29. Try natin na dumaan sa Bocaue, Bulacan kung may mga bukas na store na. Nandito na rin naman tayo sa NLEX. Ayan, wala mga tao. Kasi long weekend, nasa bakasyon na ng mga sasakyan, tayo mga tao. So punta tayo ngayon sa Bocaue.
Hi.
Hello po. Siyempre video muna bago bili.
Sige na, pwede ka pumasok.
Oh.
Ay.
Wheaties lang ang aking bibiliin.
Nagba-vlog ka? Hindi pa ako nagsusuklay.
Kaunti-unti lang. <laughs> Ay, sige lang.
Kasama na ako sa vlog.
Ano, ang ganda ng ano ng Dreamlight nga.
May maganda palang balot. May magandang balot. Oh, ng Marina plain lang sa akin.
Oh, diba? Pwede, may ano ba kayo? Stick lang? Pwede. May stick lang kayo? Wala. Magkano pag stick lang?
35 sa bundle, 100 pesos.
Eh, yung malaki.
60 sa bundle.
60. Sige, bibili rin ako. Tatlo po nito.
Nakabox na?
Ah, sige.
Hindi po.
Hindi, sige. Okay lang.
Box pa lang, mahal na.
<laughs> Oo nga eh.
Makapal kasi yan. Tatlo nito.
100 lang naman eh. Okay na yun.
Size po talaga yung walang box.
Ito, 700 daw. Bagong labas oh. Gusto kong bili ng tigigisa eh. Kaso, wala naman akong dalang ano dito. Malaking cash. Sa short vlog lang talaga to guys. Kasi dumaan lang talaga kasi kami dito. Galing kasi kaming Baguio, no? Nagbakasyon saglit. So para lang makita nyo, update lang. Kasi unbox ko na rin dito yung iba kong binili. Kasi dinaanan ko sa Arkong Bato yung mga pinagawa natin na racket. So yan, no? Parang kung kailan nagmahal, sa maraming bumibili. <laughs> Okay.
Hindi, mas mahal last year.
Oh, pero so ito yung total ng mga kinuha natin dun sa ano, no? Sa Bocaue tsaka sa Valenzuela. Tsaka yung Gatlin, no? Yung Gatlin pala niya, sobrang laki pala niya sa personal, no? Sa nakikita ko din sa Facebook, parang ang liit lang. Pero ang laki, oh. Tapos 888. Pero meron ng bago nito, yung parang 12, 1188 ba? Ganon. Mas marami yun. Ito 888 lang eh.
Tapos, yung tatlong Dreamlight na kwitis na binili natin, yung parang lalagyanan niya na eh, parang ano no, Starlight card. Starlight. Tapos, ito, kwitis na Starlight din. Ito, mas mura to kasi walang box. Pero parehas lang laman yan eh. Oh, pero yon mas maganda kung pang transportation mo. Ayos siya, may sasalansan mo ng ayos kung marami kang bibilhin. Unlike dito, talagang obvious na obvious na kwitis. Kasi ito, mura lang pala ito sa ano, sa Bocaue. 30 yung maliit. Tapos yung pang mahaba, 60. Eh sa Shopee binebenta yan parang 120 yung maliit, tapos 200 yung malaki. So times 2, no? Sabagay may porsyento kasi dun si ano eh, si Shopee. Tapos ito buksan natin. Buksan mo nga to, Carl. Yan kasi itong binibili namin na 16 shots na ganito dati, yung bago mag-pandemic ah, 250 pesos lang isa nito. Ay, ito pala, bumili ako nito bagong labas. Ayan, oh, 8 ounce rockets. Ano to, parang bombshell na maliit lang din. Kasi ito, itong maliit na to, 250 lang isa nito dati guys. 250. Pero sa mga online, 400 nila binibenta to. Ngayon, sa mismong Bocaue, 800 na isa. Siguro sa online, 1,1 to. So, dalawa lang binili ko niya kasi mababa lang naman ang putok nito eh. Pang basic-basic lang. Pwede mong i-series sa Dragon. Pwede yan muna, tapos isang 16 shots na Dragon, tapos triple shooter, yun. Set na yun. Tapos buksan natin to, no? Yung dalawang nakabox na yun. Ito na, buksan natin. Hindi ko alam kung paano ginawa dito ni... Paano balot ginawa dito ni Ate Jede. Pero, katirin na natin. Shout out kay Ate Jeda. Follow nyo siya sa YouTube. Ang YouTube niya, Ex-Fireman. Babae po siya, babae. So, itong pinagawa ko sa kanya to, pinaka ano lang to, rocket fuel ng Yakult. Para ako na yung gagawa. Ako na yung magmi-mix ng powder. Flash powder. So, sakto na yun dito. May fuse na rin. Ayan. Bali, 200 pieces to. Yung presyo, PM nyo na lang siya kasi syempre, ba, magkaiba yung price kasi depende sa kuha niya ng mga raw materials. Ito naman yung kuiton. So, check natin yung kuiton, no? Yan. <laughs> Sir.
Lester!
Ayan, kuiton. So, umorder tayo. Wala ring stick. Ako na bahala sa stick dito. Kasi kaya ko naman gumawa ng stick niyan. Ito yung mga freebies niya, oh. Dami.
Whistle ba? Previous?
Ay, oo, napakadami naman ito. Hindi ko na matanda kung ano yung in-order ko dyan. So yun, hindi ko na matandaan yung iba. Tatanong ko na lang sa kanya, PM ko. Ano. Hindi, yan yung pure, ano lang, pampalipad.
Ano yung finish na pinapatok mo?
Hindi sa akin yun. Kay Carlo.
Ano yan?
Ito, lakarin na lang natin to. Ay, hindi. Ikot ko kayo dyan. Ayan, may mga bukas na dyan, oh. Parang sarap maglakad eh. Kaso, init. Yung iba, sarado pa. Yung iba, bukas na. Ayan. Bali itong video na to, bumalik lang kami, no? Kasi naghatid ako doon sa Manila. So, yung kaninang video nakita nyo, yung sa unang video, kahapon yun. Ayan, mga bukas na sila. Eh, SRC. Dati yan ang binibili namin ng mga malaking fireworks. Dito, yan, may mga nagtitinda na rin dito. Ay, wala. Grocery pala yun. Konti na lang, no? Doon na lang talaga. Dito, meron dati. Yan, sarado pa yung iba dito. Wala, yun na lang talaga, no? Yung ano, yung, tawag doon?
In 200 meters, turn left onto Igulot Road.
Dragon Fireworks, doon pa eh. Mura gas dito, 58 lang. Parehas sa taga Cavite. Ito, yung iba. Magkaalayo na, no?
Take the next left onto Igulot Road.
Sobrang layo ng Dragon, no? Ayun, no? Doon yung Dragon, eh. Pero nakahiwalay sila.
In 500 meters, turn left after Goldilocks on the left toward MacArthur Highway, Manila North Road, Manor Bar 9.
Tabi na tayo dito. Ayan, Dragon Fireworks dito. Kaso hindi naman ako bibili. Wala akong pambili ng Dragon. Nakabili na tayo. Pero ganun din, mas mataas din yun eh. So ito, makalat. Kaya hindi na tayo bumibili nito, no, tol? Tayo na nagsindi, tayo pa magwawalis. <laughs> Ayan, presyo. May bawas pa yan. So pumunta tayo dito.
Wala nakatali.
Liit lang pala tong Galaxy, ano. Hindi ko na na-videohan doon, no. Dito tayo sa may bukid, sa gitna ng bukid uli, sa bodega. Kasi sa pagbalik natin kay Rosalie Navarro, kumuha ako ng Dreamlight kaso wala na yung ditali. So bundle na lang. Bali, nasa bodega na kasi nila yung mga nakatali. Pinauubos tong mga naka-tape. I-re-tape na lang natin. Bali, 6 na bundle yan. Ayan, oh. 600 pieces. Tapos ito yung nakakatuwa, nakikita ko lang sa YouTube. Sa mga Amerikanong mahal siya, oh. 680 pero 650 natin nakuha yan. By Diamond Fireworks. May kamahalan to. Oo. Pero ayos lang, masubukan lang din natin. Ito yung ibang stock natin, no. So, i-repack natin ng ayos yan para safety. Kahit nasa gitna ng bukid, hindi siya delikado. So, ayan. Yun yung kahapon na binili. Ito. So, guys, thank you. Ayos, no? Diamond pala yung may gawa pareho, no? Itong maliliit na 8 ounce, tsaka itong dating model pa. Ayan. DFR6, ito sa DFR12, 12 pieces siguro na, Dragon Fireworks. <laughs> Ay, Diamond Fireworks, 6. Subukan na lang natin yan sa Christmas or sa New Year yung iba. Sa Christmas mag-testing tayo. 8 ounce rockets by Diamond Fireworks. Isa lang. Okay na yan. Forma, no? Tapos ito pala yung dumating na ano, spider na whistle bomb. Yung isa dito plain lang yung whistle, yung isa may titanium na powder. Effect yon, bali. Para siyang mini fountain tapos may whistle. Tapos yung pinakamura kong binili ito, Legend. Pero okay din to, quality rin kasi alam ko may license din yan, no? Legend Fireworks. Bumili tayo tig 50 pieces niyan. 50 pieces nung with titanium effect, plain, tsaka ano, Legend. So ayan. So hindi ko alam paano, hindi natin mauubos yan, no? Mga 3 taon to bago maubos. Alright.
Hindi ulit tayo, isang whistle racket na puno. Lagyan natin dito sa ating tubo. Ginawa natin itong tubo para lang sa Kuwaitis. Sa mga racket. Ayan.
Takbo.
Ito lighter natin, no, from Lighters Galore.
Takbo.
Ito lighter natin, no, from Lighters Galore.
Baka magsayaw eh.
Ito ang lakas niya, Antoy.
Run, bitch.
Diyos ko po, lumipad ka. Ayun, oh.
Paikot-ikot ang baba.
Puta ko, Eric.
Baba.